Hello you guys! Ayan, kwentuhan na naman tayo. Mapapakwento tayo. Nagkukwentuhan kami ng mga katrabaho ko. Sabi niya, bakit kaya dun sa Pilipinas, no? Yung mga tao, halos hindi na nakagraduate yung mga magulang nila sa pag-aalaga sa kanila. Hindi lang sa kanila, kasi pagkatapos nilang mapag-aral yung mga anak nila, pagkatapos nilang mapalaki yung mga anak nila, ang gagawin naman nitong ah, mga anak, magkakaroon sila ng sarili nilang pamilya at magkakaroon ng anak, and then pag-aalagaan naman ay yung mga magulang. So, hindi na nakagraduate yung mga magulang sa pag-aalaga. Yun, grabe. Oo nga, napansin ko nga rin yun. Hindi kagaya dito sa Amerika na hindi ganun ang mga ah, tao, 'di ba? Kaya ka nga bumukod ng sarili mong buhay at age eighteen or twenty-one, ikaw na ang ah, mamumuhay ng sayo. Yung anak mo, ikaw mag-aalaga nun, ikaw ang may responsibilidad nun. Okay lang na dalawin niya yung mga lolo at lola niya paminsan, pero not in a lifetime. Yung hindi yung sila na yung mag-aalaga talaga sa bata hanggang sa lumaki ito dahil nga nagtatrabaho yung mga magulang. Yun nga, yun ang problema kasi. Kaya nga, ah, alam niyo kung kasi kung bakit nangyayari yun, kasi nga hindi financially ready yung ah, bawat tao. Pag nagsimula sila ng pamilya nila, hindi sila ready. Kaya ang nangyayari, yung responsibilidad nila, naiipasa nila sa ibang tao, sa magulang. Yun. Oo, binabayaran nga nila yung magulang nila sa pag-aalaga ng mga anak nila. Yun nga lamang, e paano naman kung hindi, di ba? Okay lang din naman kung hindi, pero as in, tinutulungan pa rin yung mga magulang dahil nga siya yung nag-aalaga ng mga anak. Yun, merong ganon. Kaya nakatira sa magulang para matulungan din yung magulang nga sa mga gastusin. And then in a way, in return, si magulang mag-aalaga ng mga anak niya. And then yun nga, ang sabi ko, kapag financially independent ka kasi, and ka- financially ready ka kasi, ayan, magsimula ka na ng sarili mong buhay, hindi mo kakailanganin na ipaalaga yung anak mo sa mga magulang mo. Pwede ka mag-hire ng babysitter or ng sitter para sa anak mo. Yun, kung afford mo. Kagaya dito sa Amerika. Hindi nila ipinapasa sa mga magulang nila yung pag-aalaga sa anak nila. Dahil magtatrabaho sila, hindi sila ganon. Lalo na yung mga magulang nila ay malayo. And then kung malapit naman, hindi pa rin nila basta ah, ipapasa sa mga magulang nila. Kasi yung mga magulang nila ay may mga trabaho din. Ganon kasi dito. Sinusiguro nila dito na ah, financially ready ka bago ka mag-asawa, bago ka magpamilya. Si mga magulang, di ba? Ah, kaya nga sila nagpamilya, so pinag-aaral nila yung mga anak nila. And then, habang nag-aaral ang mga anak nila, nagtatrabaho silang parehong mag-asawa. And then, nandoon yung paghahanda nila sa kinabukasan nila, pag-iipon ng pera sa bangko, bukod pa yung ah, paghahanda rin nila sa retirement. Yun, nag-iipon sila, naghuhulog sila para sa retirement nila. And habang nagtatrabaho sila, meron silang, sinisiguro nila na meron silang health insurance, auto insurance, dental insurance, um, Lahat ng klase ng insurance na pwede nilang ah, gamitin para maihanda nila yung buhay nila. Mahalaga talaga dito is yung health insurance nga. Halos lahat naman mahalaga. Meron silang lahat ng mga papel sa buhay namin dito sa mundo. Dito sa U S nga. Yun, auto, ano man yan, dentist, health, yan. Lahat yan ay may insurance at lahat yan ay kinakailangan dito. So, yun na nga, ano. And then, kapag sila ay, halimbawa, nagtatrabaho sila, sino mag-aalaga ng anak nila? Kaya nga sila ay bago sila magpamilya, iniisip muna nila yung ah, sitwasyon. Tinatanong muna yung sarili nila, "Mag-aasawa ako, sino mag-aalaga ng anak ko? At papaalaga ko sa babysitter. Magkano yung babysitter? Or yung sitter nga? Magkano yung sahod ko? Pag combine ko yun, kulang pa yung sasahurin ko sa pagpapaalaga sa sitter. Hmm, huwag na lang." So yun, ganun sila, nag-iisip sila bago sila magpamilya. And then ito namang sa mga magulang, kaya hindi nila pwedeng basta ipasa yung mga anak nila, yung mga responsibilidad nila sa pagpapaalaga sa anak nila is dahil nga si mga magulang ay nagtatrabaho din at naghahanda din ng para sa kinabukasan nila sa pagtanda nila. And then para sa retirement nga. Hindi pwedeng laging ang mga lolo at lola nila ang mag-aalaga ng mga anak nila. Paano naman yung mga lolo at lola nila? Siyempre kaya nga sila naghanda ng retirement nila para sila ay ma-enjoy nila yung buhay nila pagdating ng panahon. Let's say magbabakasyon na lamang sila. And then, pag nagbakasyon sila, on, on budget pa rin yung mga yan. Hindi yan basta, oh, ubos ang pera ko ng isang, ano, ng isang bultuhan ngayong araw na ito. Hindi sila ganun. Pag nagbabakasyon sila talagang ah, budget yan. Yun. So yun nga, hindi nila pas- basta pwedeng iwanan. Unless, kasi sa, kasi nga sa Pilipinas, hindi nila iniisip yung future, kumbaga. Wala sa kanila yung paghanda para sa retirement. Wala yung sa kanila yung paghanda para sa kanilang pagtanda. Wala yung ganun. Kaya ang mangyari, okay lang na sa kanila maipasa yung pag-aalaga ng mga anak ng anak nila, yung mga apo nila. Kasi nga, wala naman silang trabaho. Hindi naman sila kagaya dito sa Amerika na, mm, may mga trabaho sila and kailangan nilang mag-leave para lamang ah, makapag, ah, spend ng time. Yun. And then, or makapag-vacation, kailangan nilang mag-leave pa rin. Yun. Hindi kagaya sa Pilipinas na wala nang trabaho yung ibang mga magulang. Halos karamihan, pag nag fifty na sila, nag sixty, wala na silang trabaho. Yun, parang ang aga nga nila mag-retire dun eh. Kasi yung iba nga, halos thirty pa lang retire na eh. Yun, halos marami akong nakikita, nakikilala, or nasasaksihan din syempre. At age ah thirty, tumigil na sila sa pagtatrabaho sa buhay nila. Kasi hindi na, wala, hindi ko alam kung dahil sa batas ng Pilipinas or dahil walang disiplina. Kasi sa Pilipinas meron namang S S S din eh. Ikaw din ang maghuhulog nun. Kagaya din dito. Yung S S S, Ang tawag namin dito is S S N. Yun, kami din ang naghuhulog noon, kagaya sa Pilipinas. Pero dito is talagang eh, bago ka, ano, ang tawag dito, papirmahin dyan sa retirement na yan, uh, pinapaliwanag sa iyo, o gusto mo bang mag-sign up para sa retirement. Ito yung retirement na makukuha mo pag ikaw ay ganito, ganyan, pag tumigil ka sa pagtatrabaho, and then magkano yung kailangan mong ihulog, nakalagay doon is three percent or four percent. Yun, ako ang pinili ko three percent. So, yun nga. So, sa Pilipinas, wala yatang ganun. Hindi ko alam kung paano, pero ang alam ko, meron na ding S S S. Pero parang sa atin, automatic yatang kinukuha yun. I'm not sure kasi hindi ko naranasan ng S S S sa Pilipinas. Okay? Mas naranasan ko yung dito. Yun nga. Yung dito, ah, kada sahod yun ay kinukuha sa amin. Kasi nga, nag-sign up kami sa ganun, mag, nag-agree kami na kami ay magsa-sign up sa ganun, sa retirement nga. So, three percent or four percent ang kinukuha kada sahod. Kinsenas katapusan ang kinukuha. Yan. And then, kung mag-sign up ka rin sa health insurance, kukunin din yan sa'yo monthly naman. So, yun. Ah, yun po uh, siguro ang kadahilanan kung bakit uh, pasa-pasa yung pag, uh, ano ng responsibilidad sa Pilipinas. I'm not sure. Plus, like I said, yung ibang mga halos karamihan is walang trabaho, kaya kaya kumbaga make sense na sila yung mag-aalaga ng mga apo nila. Which is wrong. Para naman kung may buhay din si mga magulang, di ba? Paano naman si, si mga magulang ay kagaya ng mga magulang dito na sila ay nagta-travel din. Ngayon sila naman ang mamomroblema kanino iiwanan yung anak nyo, di ba? Ako, naranasan ko rin namang magpaalaga ng anak ko nung maliit pa yung anak ko. Pero binabayaran ko ha, yung nanay ko, kung iiwanan ko yung anak ko sa nanay ko, binabayaran ko yung nanay ko para bantayan yung anak ko. At hindi parati yun, hindi yun lifetime na pinaalaga ko sa kanya. Mga ilang ano lang, mga araw lang siguro pag naisipan ko may pupuntahan ako, may lalakarin ako na kailangan kong uh, ipaiwan ng anak ko at hindi ko maalagaan, hindi ko pwedeng isama kasi nga mahirapan ako. So, iwanan ko yun sa nanay ko, maybe one day, two days, ganyan. And wala namang trabaho ang nanay ko, kaya yun. And then, binabayaran ko nga siya kada pag iniiwanan ko yung anak ko. Iniiwanan ko ng panggastos yung anak ko kahit maliit yung anak ko, wala namang gagastusin, di ba? And then yun, pagkain din niya, iwanan ko yung merienda niya, yung mga snacks niya, yung mga kailangan niya, yun lahat yun. Iniiwan ko. Ganun ako. And then, hindi ko naranasan na talagang iwanan yung anak ko sa magulang ko na hindi ko iiwan ng panggastos. Yun. At hindi ko rin iiwan ng yung walang pambayad sa pag-aalaga kasi nilagaan niya yung anak ko. So, yung ganun ako.
And then, yun nga, pero napapansin ko sa iba, yun nga, na napansin din ng iba, yung mga katrabaho ko, ganun na nga daw, hindi na nakagraduate ang mga magulang sa pag-aalaga ng kanilang mga anak dahil kasunod ng mga anak is mga apo naman. Depende pa kung ilan ang apo ng mga anak niya. So, yun. Wala naman sigurong problema kung ang mga magulang ay wala ngang trabaho, di ba? And siya talaga yung mag-aalaga ng anak. And kung gusto ng magulang talaga na ng mag-alagaan yung kanyang mga apo, walang problema siguro. Pero ang problema ay kung ayaw nga. Kasi dito, hindi naman kasi ganun nga dito. Talagang dito, pwedeng bumisita sa mga lola at lolo, pero hindi pwedeng iwanan palagi. Yun, kasi sila ay mga busy rin sa buhay nila. Dinadalaw nila yung mga lolo at lola nila. Let's say minsan uh, makikitulog doon ng weekend. Ganun lang, tapos na. Pero hindi sasabihin, oh, iwanan ko na itong uh, apo ninyo sa inyo, kayo na bahala. Hindi ganun. Yun, unless ampunin niya na talaga yung apo niya. So, siya na mag-aalaga talaga. So, yun, yun lang po.